Alamin na natin ang sabi ng survey. Bam! Christina, let's play round one. Good luck, good luck. Top 6 answers are on the board. Kung hindi nauso ang kanin, ano kaya ang ipapartner ng mga Pinoy sa ulam? Bam!
Mais.
Okay! Ang galing, ha? Tingin ko, mukhang swak naman. Eh, tapos na natin yung ano. Ano ang ipapartner ng mga Pinoy sa ulam? Pwede naman. Ang sabi ni Bam. Pero bago yan, nandito yata mga magulang mo nanonood. Nasa po ba?
Yes, dito ang aking parents.
Ayan po.
Ayan.
Nandyan ba ang mais? Nandyan! Pero baka makuha niyo mas mataas. Ma'am Tina, kung hindi nauso ang kanin, ano kaya ang ipapartner ng mga Pinoy sa ulam?
Tinapay.
Tinapay! Tina for tinapay! Survey said. Boy! <laughs> Nasaan ka? Ma'am Tina, pass po or play?
Play!
All right, let's play round one.
Play!
Tutok 24. No coaching, no coaching. JP, kung hindi uso yung kanin, ano kaya yung ipapartner ng mga Pinoy sa ulam?
Saging na saba.
Saging na saba! Survey. Yeah. Ang galing. <laughs> Marisol.
Ito na, paborito ko to at alam kong paborito rin ng lahat. Kamote.
Kamote! Survey. Top answer yan. Oh, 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 Salima.
Feel na feel ko!
Bigay mo na. Kung di uso ang kanin, ano kaya pa-partner ng mga Pinoy sa ulam? Salima?
Sa tingin ko, Gabi. Gabi?
Gabi.
Gabi?
Wow.
Gabi kaya? Gabi?
Gabi, no?
Gabi!
Hindi lang pang sinigang.
Yes!
Pang lahat ng ulam pa.
Everywhere!
Gabi! Uy! Close, close, close. Tina, kung hindi uso ang kanin, ano kaya ang ipapartner ng Pinoy sa ulam?
Patatas.
Patatas! Survey! Wala rin. Oh, ha? Pwede na kayo mag-usap-usap. Liga ng Katotohanan. JP, <laughs> dalawa pa to.
Kangkong.
Kangkong. Okay, <laughs> okay, okay. Nandyan ba ang kangkong? Wala. Von, ready to steal? Ano kaya? Kung hindi usong kanin, ano kaya ipapartner ng mga Pinoy sa ulam?
Kuya Dong, siguro prutas.
Prutas, Darlene? Ano?
Siguro salad, mga lettuce, ganun.
Salad.
Salad.
Lettuce. Punta tayo sa lettuce.
Pwede, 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 pwede.
Nico?
Nung nag-diet ako, wala eh. Namamapaklaw ulam. Wala.
Wala. Kumbaga, no carbs, oh.
No carb.
Bam. Kung hindi uso yung kanin, ano kaya ipapartner ng mga Pinoy sa ulam, Bam? For the win.
Mangga.
Mangga! Okay, <laughs> okay, okay. Ang sabi po nila mangga. Ang sabi ng survey, to steal the round ay...
Alright, everybody, number 6, please. Pansit. Number 5. Yan.
Prutas sana.
Yun yung tinatanong natin. Anyway, sa ulo ng mga nagbabagang balita, Tutok 24, panalo agad sa round 1.
Pwede, pwede.
Meron na silang 81 points habang nag-iisip ng paraan ng para bumawi ang Liga ng Katotohanan.